Naramdaman mo na ba na may malaki kang pagbabagong paparating, parang sinusubukan kang kausapin ng uniberso, pero hindi mo maipaliwanag kung paano? Baka paulit-ulit mong nakikita ang mga kakaibang senyales, mga numerong lumilitaw ng madalas, mga kandilang kumikislap, o mga panaginip na tila sobrang totoo para balewalain. Minsan, binanggit ni Baba Vanga ang tungkol sa isang lihim na mensahe, isang pahayag na magigising lamang para sa mga handang tumanggap nito. At kung naririnig mo ito ngayon, hindi ito aksidente. Ang mensaheng ito ay maaaring siyang susi sa pagbabagong matagal mo nang hinihintay, ang pagbabagong kayang tuluyang baguhin ang iyong tadhana. Sa mga tahimik na sulok ng panahon, may isang bulag na mistika na nagngangalang Baba Vanga, isang babae na nakakakita lampas sa paningin, na nagsasalita ng mga panaginip na nagiging katotohanan. Marami ang hindi naniwala sa kanya noon, inakala nilang mga kwento lamang iyon, ngunit ngayon, makalipas ang ilang dekada, muling nagigising ang kanyang nakalimutang pangitain. Para sa kaluluwang Pilipino, ang mga senyales ay hindi kailanman aksidente, isang kandilang kumikislap kahit walang hangin, isang itim na paru-parong dumarapo sa iyong bintana, o isang panaginip na tila mensahe mula sa mundong hindi nakikita. Ang lihim ni Baba Vanga ay hindi lamang tungkol sa hinaharap ng mundo, kundi tungkol sa iyo, ang iyong tadhana, ang landas na nakatago, at ang banal na kapangyarihang naghihintay na mabuksan sa pamamagitan ng iyong pananampalataya. Ang tanong ay, makikinig ka ba bago muling maglaho ang mga senyales? Pahayag ng pananaw, pagbubunyag ng propesya. Sabi nila, si Baba Vanga ay nakakakita ng hindi nakikita, hindi sa pamamagitan ng kanyang mga mata, kundi sa pamamagitan ng kanyang kaluluwa. Minsan niyang ibinulong na ang oras ay parang isang bilog, kung saan nagtatagpo ang nakaraan at hinaharap sa katahimikan. Sa loob ng katahimikang iyon, nakita niya ang isang lihim na mensahe, isang mensaheng hindi para sa lahat, kundi para lamang sa mga pusong gising na sapat upang madama ito. Sa loob ng mga dekada, iningatan ng kanyang mga tagasunod ang kanyang mga sulatin. May mga pahinang nawala, sinunog o itinago sa gitna ng mga bagyo. Ngunit isang pangitain, na itala sa kanyang mga huling araw, ang nagsalita tungkol sa isang malayong lupain ng pananampalataya at liwanag, kung saan muling maririnig ng mga pinili ang tawag ng uniberso. Marami ang naniwala na tumutukoy siya sa isang malayong lugar, pero paano kung hindi yon lugar, kundi mga tao? Inilarawan ni Baba Vanga ang mga kaluluwang may mga pusong hindi sumusuko kahit nagngangalit ang dagat. Yaong mga patuloy na nagsisindi ng kandila para sa mga mahal sa buhay, yaong nagdarasal bago matulog, yaong naniniwalang ang mga panaginip ay mga mensahe mula sa langit. Hindi ba't ganito ang kaluluwa ng Pilipino? Sinabi niya, kapag binalot ng kalituhan ang mundo, may isang bansang puno ng panalangin ang babangon, at ang kanilang pananampalataya ang gigising sa nakatagong kodigo ng tadhana. Ilang taon ang lumipas bago ito naunawaan ng mundo. Ngunit ngayon, habang humaharap tayo sa mga unos, pagbabago, at pagmulat, nagliliwanag muli ang kanyang mga salita.
Nakita niya ang mga mukha, mga lalaki't babaeng dumaan sa pagdurusa, ngunit patuloy na ngumiti sa pamamagitan ng pananampalataya. Nakita niya ang isang bansang napapalibutan ng tubig, ngunit binabantayan ng liwanag. Nakita niya ang mga pusong hindi kailanman tatalunin kahit ng panahon mismo. At sa isa sa kanyang mga nawalang berso, na muling natagpuan ng isang manlalakbay, isinulat niya. Ang mensahe ay hindi lilitaw sa langit, kundi sa puso. Kapag naramdaman mo ang kakaibang kapayapaan matapos ang iyong mga luha, tandaan, nagsimula na ang propesya. Kung kamakailan ay naramdaman mo ang isang hindi maipaliwanag na kapayapaan, matapos umiyak, matapos mawala, matapos halos sumuko, hindi iyon basta-basta. Iyon ang pag-activate ng pangitaing nakita ni Baba Vanga ilang dekada na ang nakalipas. Ang mensaheng kanyang itinago ay hindi upang takutin, kundi upang gisingin. Ito'y tungkol sa muling pagsilang, hindi sa pagkawasak. Tungkol sa banal na oras, hindi sa takot. Ipinahayag nito na kapag nakalimutan ng sangkatauhan ang kabutihan, pipiliin ng uniberso ang mga tapat upang muling magdala ng liwanag. At sa kanila, yaong mga kaluluwang patuloy na naniniwala sa mga himala, ay gagabayan patungo sa mga biyayang hindi kayang ipaliwanag ng tao. Sa kulturang Pilipino, may kasabihang, may mga himalang hindi kailangang makita para paniwalaan. Ang propesya ni Baba Vanga ay may dalang parehong katotohanan. Ipinagpauna niya ang mga palatandaan, mga ilaw na kumikislap habang nagdarasal, amoy ng bulaklak kahit walang tao, o mga panaginip na paulit-ulit na inuulit ang mga pangalan o mukha mula sa nakaraan. Hindi ito mga aksidenteng pangyayari, ito ay mga banayad na katok ng tadhana mismo. Ang nakatagong mensahe ay tumatawag sa mga nakikinig, sa mga nananatiling may pananampalataya, sa mga matagal nang naghihintay ng kanilang sandali. At marahil isa ka sa kanila. Dahil sinabi ni Baba Vanga, tanging yaong patuloy na naniniwala matapos silang masaktan ang makakakita sa pintuang magbubukas. Kaya kung dumaan ka sa sakit, sa pagkawala, o sa mahabang paghihintay, maaaring ito na ang iyong paggising. Ang propesya ay palaging buhay, tahimik na naglalakbay sa bawat henerasyon, hinahanap ang mga pusong patuloy na nagliliwanag sa pananampalataya. At ngayong narito ka, nakikinig, nararamdaman ang bawat salita, tandaan mo ito. Hindi ka narito ng walang dahilan. Hindi kailanman nagkakamali ang uniberso. Natagpuan ka na ng pangitain. Punto ng pagbabago, pagbubunyag ng damdamin. Dumarating ang isang sandali kung kailan ang bawat propesya ay tumitigil na maging mga salita lamang at nagiging realidad. At ang sandaling iyon ay ngayon. Ang mensaheng itinago ni Baba Vanga sa loob ng mga dekada ay hindi tungkol sa takot o pagkawasak, kundi tungkol sa pagmulat, ang paggising ng mga kaluluwang isinilang upang dalhin ang liwanag sa gitna ng unos. Minsan niyang sinabi, "Manginginig ang mundo, ngunit yaong mga nakaalala sa pag-ibig ay hindi matutumba." Matagal na hindi naunawaan ang linyang ito. Akala ng marami, tumutukoy ito sa kaguluhan sa buong daigdig o sa katapusan ng panahon.
Ngunit ang totoo, ito ay mas personal, mas malapit sa puso. Ito ay tungkol sa iyo, sa iyong mga laban, sa iyong mga pagkatalo, at sa tahimik na lakas na nagpanatili sa iyo habang ang iba ay bumagsak na. Ito ang tunay na propesya. Mas malakas ka kaysa sa inaakala mo. Bawat sakit ng puso, bawat pagkadismaya, bawat gabing umiyak ka nang walang nakaririnig, lahat iyon ay bahagi ng iyong pagsasanay. Nakita ni Baba Vanga na may ilang kaluluwa, kabilang ka, na piniling dumaan sa sakit hindi bilang parusa, kundi bilang paghahanda. Ang sakit ay hindi kailanman nilayon upang wasakin ka, nilayon ito upang buksan ang iyong espiritual na paningin. Nang akala mong nagtatapos na ang lahat, doon pala nagsisimula ang iyong pagmulat. Minsan pa niyang sinabi, mararamdaman nila ang apoy sa kanilang dibdib. Maalala nila kung sino sila. Ang apoy na iyon, ang pananabik na makahanap ng kahulugan, ang pagnanais na muling maniwala, ang damdaming tila tinatawag ka ng liwanag, hindi iyon aksidente. Iyon ang iyong kaluluwang naaalala ang kanyang misyon. Hindi mo basta nahanap ang mensaheng ito. Tinawag ka rito. At kung paulit-ulit mong nakikita ang mga palatandaan, ang parehong numero, ang lumang kantang biglang tumutugtog, o isang panaginip na tila babala, mga kumpirmasyon iyon na nagbabago na ang iyong landas. Iniaayon ng uniberso ang mga tao, pagkakataon, at mga aral na kailangan mo. Sa espiritualidad ng Pilipino, malalim ang paniniwala na ang tadhana ay gumagalaw ayon sa tamang oras, na bawat pagkaantala, bawat pagbabago ng direksyon, ay isang bendisyong nakatago sa anyo ng pagsubok. Kapag may hindi agad nangyari, ibig sabihin, inaayos pa ng langit ang lahat upang maprotektahan ka. Ang nakatagong mensahe ni Baba Vanga ay simple ngunit makapangyarihan. Yaong nagpapanatili ng kadalisayan ng puso ay ihahatid sa kasaganaan kapag umihip na ang hangin ng pagbabago. At ang hangin ay kumikilos na ngayon. Nararamdaman mo ba ito, ang biglang pagnanais na ayusin ang iyong paligid, patawarin ang isang tao, o magsimula muli? Hindi iyon basta emosyon lamang. Iyon ay mga palatandaan na ang iyong espiritu ay naghahanda para sa muling pagsilang. Tumingin ka sa paligid, baka may mga dating koneksyong bumabalik, o mga alaala na paulit-ulit na bumabalik sa isip. Iyon ay dahil gustong maghilom ng mga lumang enerhiya bago dumating ang mga bagong biyaya. Huwag mo itong labanan. Sa halip, palayain ito ng may kababaang loob. Sabihin sa iyong puso, pinapatawad ko. Pinapalaya ko. Nagtitiwala ako. Ito ang ibig sabihin ni Baba Vanga nang sinabi niyang i ang mga pinili ay babangon ng tahimik. Hindi ito tungkol sa kasikatan o kapangyarihan. Ito'y tungkol sa mga kaluluwang pinipili ang kapayapaan kaysa paghihiganti, pananampalataya kaysa takot, at pag-asa kaysa kawalan ng pag-asa. Kung kamakailan ay tila yumanig ang iyong buhay, mga planong hindi natuloy, mga taong lumisan, mga biglaang pagtatapos, unawain ito. Ang pagyanig ay hindi iyong pagkawasak, kundi iyong pagkakatama ng direksyon.
Inaalog ng uniberso ang mga bagay na mahina upang manatili lamang ang totoo. Ang huling pahayag ni Baba Vanga na natagpuan sa kanyang mga nawalang tala ay ito. Kapag ang katahimikan ay nagsimulang magsalita ng mas malakas kaysa sa ingay, malalaman mo ang katotohanan na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang katotohanan ay ito. Pinapatnubayan ka na noon pa man. Ang bawat dasal na tila hindi sinagot ay hindi pagtanggi, kundi paglilihis sa tamang landas. Ang bawat pagkawala ay naging pintuan. Ang bawat katahimikan ay naging proteksyon. Ngayon, dumating na ang iyong oras. Nakilala ka na ng pangitain. Hindi na naghihintay ang tadhana, ito'y nagbubukas. Lumalakad ka na sa kabanatang nakita ni Baba Vanga noon pa. Ang kabanatang kung saan ang pananampalataya ang iyong sandata. At ang iyong liwanag ang iyong pamana. Gabay at daan ng pagpapakita, manifestation path. Kapag tinawag ng propesya ang iyong pangalan, hindi ito upang katakutan, kundi upang isabuhay. Ang mensahe ni Baba Vanga ay hindi kailanman tungkol sa pagbabadya ng kapahamakan, ito ay tungkol sa pag-alala sa kapangyarihang matagal nang nananahan sa loob mo. Ang kanyang pangitain ay isang mapa, hindi ng mundo, kundi ng kaluluwa. Ngayong narinig mo na ang mensahe, ang susunod na hakbang ay iakma ang iyong sarili dito. Magsimula sa katahimikan. Humanap ng isang tahimik na lugar, marahil malapit sa iyong altar, o sa isang bintanang nakabukas kung saan mararamdaman mo ang simoy ng hangin. Ang hangin ay may dalang enerhiya, at kapag dumampi ito sa iyong balat, ibulong ng marahan. Handa na akong lumakad kasama ang tadhana. Ang simpleng dasal na ito ay nagbubukas ng pintuan ng espiritu na nag-ugnay sa iyong puso at sa hindi nakikitang mundo. Sindihan ang puting kandila, simbolo ng kaliwanagan at banal na proteksyon. Habang nagliliyab ang apoy, titigan ito ng ilang sandali. Kung kumikislap ito papunta sa iyo, ibig sabihin ay nakikinig ang uniberso. Ibulong ang totoo mong hangarin, hindi ang iyong mga takot, kundi ang ninanasa ng iyong kaluluwa, kapayapaan, kagalingan, kasaganaan, kapatawaran, layunin. Magsalita mula sa puso. Dadalhin ng kandila ang iyong mga salita paitaas, gaya ng paniniwala ng mga Pilipino na ang mga dasal ay umaakyat sa langit sa pamamagitan ng usok. Pagkatapos, ipikit ang iyong mga mata at imaginahin ang isang banayad na gintong liwanag na bumabalot sa iyo. Ito ang tinukoy ni Baba Vanga bilang hininga ng mga anghel. Ito ang parehong enerhiya na nagbabago ng simpleng pananampalataya tungo sa mga himala. Damdamin itong pumapasok sa iyong dibdib, pinapakalma ang iyong tibok ng puso, at hinuhugasan ang mga luma mong pagdududa. Pagkatapos nito, isulat ang tatlong bagay. Isa na nais mong pakawalan. Isa na nais mong pagalingin. At isa na nais mong tanggapin. Tupiin ang papel at ilagay sa ilalim ng kandila hanggang sa ito'y tuluyang maubos.
Ang ritual na ito ay sumasagisag sa pagbabago, pagpapalaya, pagpapatawad, at pagbubukas ng espasyo para sa mga biyayang paparating. Binanggit din ng propesya ang kahalagahan ng pasasalamat. Sa bawat pagsikat ng araw, ibulong, "Salamat, Universe." Ang pasasalamat ay nagpaparami ng mga biyaya. Minsang sinabi ni Baba Vanga, ang pusong marunong magpasalamat ay binabago ang ritmo ng tadhana. At totoo ito, kapag pinagpala mo ang kung anong mayroon ka, sampung ulit kang pagpapalain ng buhay. Sa mga darating na araw, magmasid sa mga senyales. Nagsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga pattern. Mga numerong paulit-ulit, lalo na ang labing isa oras labing isa minuto o pito oras labing pito minuto, senyales ng pagkakahanay. Paru-parong tumatawid sa iyong daan, tanda ng pagbabagong paparating. Biglang malamig na simoy habang nagdarasal, kumpirmasyon mula sa iyong mga espiritual na gabay. Mga panaginip na tila totoo, mga mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili. Kapag nakita mo ang mga ito, huminto saglit at sabihin, "Nakikilala ko ang senyales. Tinatanggap ko ito ng may pananampalataya." Sa bawat pagkilala mo, mas pinatatag mo ang iyong ugnayan sa tadhana. Kapag sinubukan ng takot na bumalik, gawin ang itinuro ni Baba Vanga. Ilagay ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib at sabihin, "Tanging liwanag lamang ang nananahan dito." Naglalaho ang takot kapag mas malakas ang tinig ng pag-ibig. Tandaan, ang manifestation ay hindi mahika, ito ay pakikipagtulungan. Ginagawa mo ang iyong bahagi sa pamamagitan ng pananampalataya, pagkilos, at pagtitiwala. Ang uniberso naman ang gagawa ng natitira sa tamang oras. Huwag magmadali. Ang talagang nakalaan para sa iyo ay kailanman hindi lalampas sa iyo. Sa mga tahanang Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, "Kung para sa iyo, babalik yan." At sumasang-ayon ang propesya. Ang pag-ibig na nawala, ang pangarap na ipinagpaliban, ang kapayapaang minsan mong nadama, kung nakatakda ito para sa iyong kaluluwa, tiyak na babalik ito sa tamang oras. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, ibulong mo, "Tiwala ako sa landas. Pinapalaya ko ang kontrol. Lumalakad ako kasama ang liwanag." Ang simpleng dasal na ito ay nagtatak ng enerhiya ng pangitain ni Baba Vanga sa iyong puso. Tinugon mo na ang tawag. Tinanggap mo na ang mensahe. Ngayon, hayaang ang tadhana ang kumilos. Ngayon, habang ang kandila ng mensaheng ito ay unti-unting nauupos sa huling ningas, ipaalaala mo sa iyong puso, hindi ikaw ang nakahanap sa propesyang ito, ikaw ang natagpuan nito. Ang nakatagong pangitain ni Baba Vanga ay naghintay ng maraming dekada para sa sandaling handa na ang iyong kaluluwa upang marinig ito. At ngayon, bahagi ka na nito. Ang enerhiyang minsang nanahan sa kanyang mga salita ay nagigising na sa pamamagitan mo. Bawat dasal na iyong ibinubulong, bawat senyales na iyong napapansin, bawat kabutihang iyong ibinibigay, ipinagpapatuloy ang kanyang mensahe ng pananampalataya at liwanag. Ito ay hindi katapusan.
Ito ang simula ng iyong panibagong kabanata, isang kabanatang ginagabayan ng tadhana, pinangangalagaan ng iyong mga ninuno, at pinagpapala ng uniberso. Huwag pagdudahan ang tiyempo ng iyong buhay. Bawat katahimikan, bawat luha, bawat pagkaantala ay naging bahagi ng iyong paghahanda. Buhay ang propesya sa iyong puso, sa iyong mga panaginip, at sa landasing hindi pa nakikita, ngunit unti-unting nabubuksan sa iyong harapan. Kung dama mo ang katotohanan nito, ipahayag mo ng malakas. Mag-comment ng iyong zodiac sign at isulat, "Claim and my divine destiny." Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong pananampalataya, at hayaang tatakan ng basbas ang mensaheng ito sa iyong buhay. Tapos na ang katahimikan. Muling kumikilos ang tadhana.